Maraming salamat sa napakainit naman na salubong na ibinigay ninyo sa akin dito sa Pampanga. At eh, kaya naman eh, pabalik-balik ako dito at uh, lagi parang akong uh, parang akong umuwi pagka ako'y napupunta dito sa probinsya ninyo. Kaya maraming salamat muli. Uh, batiin po natin ang mga kalihim ng mga iba't ibang departamento ng kabinete. Andito po ang Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na sa, kasal nasa kasalukuyan, matamlay yung palakpak kasi D P W H, eh, kaya pero <laughs> na kayang-kaya niya, marami tayong na, maraming naiwan na problema na ngayon kailangan niyang ayusin. Uh, pero siguro sa pagkakilala natin sa ating uh, ating sekretary, kayang-kaya niyang ayusin lahat yan. Pag, pag, pagmasdan ninyo, tulungan niyo po siya. Dahil marami siyang kailangan gawin. Andito rin po ang kalihim ng D E N R, ng Department of Environment and Natural Resources. Andito po Secretary Popo Lotilla. Ang uh, kalihim naman ng D S W D. At uh, ito ay patunay na ang D S W D ay nandyan hindi lamang pagka may bagyo, pagka pumutok ang bulkan, pagka may lindol, kung hindi pati sa pagbibigay ng assistance sa ating mga kababayan. Nandito po, Social Welfare and Development Secretary, Secretary Rex Gatchalian. At ang ating uh, butihing Provincial Governor, Provincial Governor ng Pampanga, Governor Lilia Pineda. And the Pampanga Vice Governor, Vice Governor Delta Pineda. And all of the other, lahat ng ating mga distinguished guests at uh, lahat ng ating mga naging, na, ang pinakamahalaga na nandito ngayong araw ay ang ating mga beneficiaries. Dahil po, nandito po tayo para ayusin po ang inyong mga dokumento, may mga titulo, may mga patent na po. Yung, uh, yung isang nakatanggap ng uh, titulo eh, binulong sa akin, thirty-three years na raw niya inaantay. Kaya ayan, thirty-three years na rin inaantay. O di na niyo kailangan magantay pa.
Magandang araw po sa inyong lahat. Una sa lahat, nais kong iparating ang taus-puso kong pasasalamat sa inyong lahat, sa ating mga magsasaka at manggagawa na patuloy na nagsusumikap para sa isang masaganang bukas. Sa araw-araw ninyong hirap at pagod sa pagsasaka, pagtatrabaho at pagtataguyod sa inyong mga pamilya, nandito ang gobyerno para suportahan at alalayan kayo. Sa pangunguna ng D E N R, na-turnover na po natin ang mga land patent at title na sa apat na raan limampu't limang benepisyaryo mula sa Region one, two, three, four A, C A R at saka sa N C R. Kabilang din dito ang mga agricultural and residential free patents at special patents. Meron ding animnapu't limang benepisyaryo ng deeds of sale mula sa apat na barangay ng Taguig City na idadaan sa Land Management Bureau. Mga minamahal kong kababayan, ang mga titulo na ito ay pagkikilala sa inyong karapatan na magmamay-ari sa inyong sariling lupa. Layunin ng Handog Titulo Program na palakasin ang partisipasyon ng mamamayan sa pangangalaga ng kalikasan. Hindi lang kayo o tayo ang makikinabang sa mga benepisyong ito, pati na rin ang mga anak natin at ang mga susunod na henerasyon na Pilipino. Mamimigay din ang D E N R ng mga seedling o binhi para sa inyong lahat sa na narito ngayon. Nakita niyo po, naka-display doon po sa labas. Naway itanim ninyo ang mga ito, dala ang malasakit at pananagutan para sa kalis-, para sa kalikasan. Gawin ninyong produktibo ang inyong lupain. Gamitin ito ng tama para sa bawat pamilyang Pilipino, para sa ating mga komunidad, at para sa kinabukasan ng ating minamahal na Pilipinas. Ang responsableng paggamit ng lupa ay magbubunga ng masaganang pamumuhay para sa ating lahat. Kasabay rin ng pagkakaloob ng lupa ay ang maayos na proseso ng pagrehistro para sa mga benepisyaryo. Sa hangaring ito, katuwang natin ang lokal na pamahalaan, ang L R A, ang Registry of Deeds. Kasama din natin ngayong araw ang D S W D na nanamigay ng tigsasampung libong piso sa dalawang, sa dalawang libot siyam na raan pitumpung benepisyaryo na magsasaka. Naway makatulong ito sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan. Mamamahagi naman ang local government ng Pampanga ng mga family food pack para mada-, para pandagdag suporta pa sa inyong mga pamilya.
Mga kababayan, sa kabila ng mga hamon na kinakaharap ng bansa, nananatiling nakatuon ang pamahalaan sa aming mandato at tungkulin na maglingkod na tapat. Makakaasa kayo na inaayos natin at tinutuwid ang mga prosesong nagpapabagal at nakakaabala sa ating pag-unlad. Ang lahat ng ito ay sinusulong namin upang pangalagaan ang karapatan ng bawat Pilipino. Hinihikayat ko ang lahat na ipamalas natin ang pagiging bagong Pilipino, responsable, may malasakit, at magkakatuwang sa tunay na pagbabago. Magtulungan tayong isulong ang isang mas maunlad at makatarungan na lipunan. Maraming maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Mahal na Pangulo, maraming maraming po salamat sa pinagkaloob niyo po dito sa lalawigan ng Pampanga sa amin po na financial assistance. Malaki pong tulong ito sa amin, sa aming mamamayan na farmers. At mm, sana po pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon at sa bawat proyekto o naisin nyo na ikauunlad ng ating bansa, pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon. Maraming maraming salamat po.
Yung naitulong ko sa pamilya namin, ma'am, malaking tulong po yun sa pagkakaroon namin ng titulo na free patent through Department of Environment and Natural Resources. Kaya nagpapasalamat po kami kay Pangulong Ferdinand Marcos na napa, napasa amin ang titulo yung pinag-aanuan po namin sa residential lot po. Talagang masayang masaya kami, ma'am. <laughs> Pati mga kamag-anak din namin. At sana po magpapatuloy itong programang to ng D E N R para marami rin pong mapapasaya nila at at pamilya.